Alam mo ba na pwede mong subukin kung totoong mahal ka ng partner mo gamit ang isang tanong? Alam kong toxic ito masyado, pero makikita mo dito kung ano ang pagkakaiba ng dalawa. Ito ay ang pagtanong sa kanya kung saan siya mas takot, ang masaktan ka o ang mawala ka. Kapag sumagot siya na takot siyang masaktan ka, totoong mahal ka niyan. Ito kasi yung pagmamahal na ikaw ang nakasentro. Di siya gagawa ng mga bagay na ayaw mo dahil ayaw ka niyang masaktan. At kung magmahal ka man ng iba, kaya ka niyang i-let go kung yun ang ikakasaya mo. Ito ang pagmamahal na hindi selfish at walang hinihinging kapalit. Pero kung sinabi niya naman na ayaw ka niyang mawala, minahal ka lang niyan dahil sa kaya mong ibigay. Ito yung klase ng pagmamahal na nakasentro sa sarili. Yung di niya kayang mabuhay na wala ka dahil komportable siya sa mga bagay na pinaparamdam mo. Alamin mo ang pagkakaiba ng dalawa.